So, hi guys! Kumusta? Ako nga pala si Lynlyn! And today ay maglalaro tayo ng Draw or Die with Wetski!
<gasps> Oh, ayoko yan, Lin.
Ah!
Mamamatay ba tayo? Oh no, ayoko na. Tara, tara, dito, Lin. Dito tayo.
<laughs> Wait, pili ka sa tatlo.
Dito, dito.
Saan ba tayo? Uy, dito tayo sa may madaming tao.
Dito sa marami. Mas marami.
Ayan.
Eh, nakapasok ako. Let's go. Lynlyn, kinakabahan ako dito, Lynlyn.
Eh!
Hindi ko alam kung paano to.
Huwag ka kabahan! Magda-drawing lang naman tayo.
Paano ba to? Ba't?
Tapos, syempre, gagandahan mo yung drawing mo para hindi ka mamatay.
Key. Kasi draw or die.
Okay.
Ito na, ito na, ito na.
Yeah! Let's go!
Malaman natin. Start!
Tagal mag-start. Eh, kompleto na tayo dito eh.
1. May nakalagay na nga, oh, 1, no? Ang bagal, ah.
Asan yung 1? Wala akong makita na 1.
Lipat na tayo dito, lipat. Oh, basta dito, dito, sa isa.
Diyan na kayo!
Nakapasok na?
Ayaw umandar nung kabila. <laughs> Pati din dito, ayaw umandar. Ayun, umandar na siya.
Yun! Loading play.
Yay!
Oh, ang gagawin, ang gagawin?
<gasps> Uy, hindi tayo magkatabi!
Ba't ang laki? What? Ang laking ano naman to brush.
Welcome to my drawing game daw!
Ano to? Oh, I'm Mr. Paintbrush. Wow! Siya si Mr. Paint. Si Lynlyn, ang layo ni Lynlyn.
<gasps> Alayo mo.
Ah!
<laughs>
Each round, you will be given a prompt to draw.
Wow!
Okay, okay, okay po. Okay po.
Magdo-drawing tayo!
Okay.
Worst drawing gets eliminated!
Worst drawing gets... Wala!
No!
Hindi ako marunong mag-drawing, Lynlyn.
Ako din!
Paano to? Star!
Ayun, star?
Okay, sino mag-drawing? Okay.
Naku, madali lang to.
Oh, no, oh, no, oh, no, oh, no. Oh, no, oh, no, oh, no.
Ay!
Ano bang gusto nilang star? Yung star na star or star na star?
Star, kamusta?
Star lang ito-drawing natin.
<laughs> Kahit ano!
Starla. Gusto ko i-drawing si Starla. Kilala mo si Starla, Lin?
Yes! Uy, ba't may music to?
Yes. Comment down below guys kung kilala nyo si Starla. Yan. Ganyan si Starla.
Comment, guys. Comment. Oh my God!
Hindi ko alam kung...
Paano maka-drawing? Di ako maka...
Eh, drawing.
Eh, gagawin ko perfect yung star.
Nakasabit na ako. Wait, what? Ano ba nakalagay dito?
What?
Oh.
Ang bilis naman.
Uy, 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 uy. Ito, ito. Try natin, try natin, try natin.
<gasps> No!
Ano to, ano to, ano to, ano to? Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ah!
Oh!
Anyari sa game? Ay, ba't may aso?
Ah, let's go! Troll natin si Lynlyn!
No!
<laughs> Ah, nagulat sila.
No!
Ah.
Ba't wag ka man-troll?
Alam ko na, alam ko na. Ito, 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 ito. Try naman natin. Ang mahal naman! Ang mahal! Ang mahal! Ang mahal ng troll! Ito lang mura.
Magkano ba?
Mahal eh. Ayoko. Ayoko sabihin magkano yung troll. <laughs> Pero anyway, antayin na natin.
Ayan.
Gulat si Lynlyn eh. Gumana yung troll natin, guys.
Ang sama mo naman.
Hindi ah.
Yan, binibigyan ko siya ng kinang. Ayan, shiny. Yan, ang ganda ng star ko. Uy, time's up na!
Time's up! Eto na.
Sana hindi nila ako i-vote out.
Oh, I left out one rule. Anong one rule? Worst drawing. Hello!
Ah! Sabi ko na nga ba mamamatay eh.
Hello, give me a second. Oh no. Wag.
Iniipon niya na yung R natin.
Wag. Wag. Wag naman ako.
Kino-compile niya.
Sana ikaw. You will now see what...
You will now see what your opponents drew. Okay, tignan natin.
Okay. Wala naman ah.
Wala naman, white screen lang. Oh, okay, star.
Eh! Okay.
Okay, good, good star.
Star. Okay. Ang gulo naman.
Good, good, good.
Eto din.
Wow, ang daming star. Ang dami, ang dami.
Ang dami naman.
Ang dami, ang dami niyang star.
<laughs> Star lang.
Ew!
<laughs> Wag mo sabihin na sa'yo yung drawing.
Kaya. Ayla. Sa akin yun. Ay, wag di ba sabi?
Uy, ang cute naman neto.
Uy, ang cute niyan! Wow, <gasps> angas. Uy, ano yan?
Uy, ano to?
Star ba yun?
Ano?
Hindi naman star.
Uy, ano to?
Wow!
Ano ba yan? Palala ng palala yung drawing.
Wow.
Eto, okay naman.
Wow, wow.
Nag-shape pa rin siya ng star.
Ay, wow!
Wow! Sabi niya, wow!
Wow.
<laughs> May reaction.
Wow. Ayos, ayos, ayos ah.
Oo nga eh.
Okay, pick the worst drawing.
Ito yung parang walang drawing.
Ito. Yung puti.
Ay, yan.
Yung puti.
Baka nagkagulo lang siya. Kaya i-drawing ko yung walang drawing.
Akin yung puti talaga.
Nagka-problema din ako kanina eh. Kaya feel ko yun.
Now pick the best drawing. Mine! Me! Starla!
Mine!
Ah, hindi. Goods tong isa. Goods tong sa taas. Yung may smiley face na ano.
Oo nga eh. Ang cute.
Feeling ko ang kay Lynlyn yung ano. Kaya dito ang kay Lynlyn. Hindi ko alam.
Saan dyan yung sa, ano, sa tingin mo yung sa akin? Oh no, si Bagas 2024!
Oh, yun.
Uy, sumabog!
Bye-bye. Ayun. Sumabog.
Eh, popcorn!
Popcorn! Oh no.
Oh no! Ah, paano ba to? Naku, mahirapan ako neto kasi di ako pro sa pagdo-drawing eh.
Din mahirapan din mag-draw ng popcorn. Okay, so gagawin natin para sa popcorn na to. Yan na siguro, okay niyan.
Yan.
Tapos mag-draw muna tayo siguro ng box niya muna bago natin i-fill. Di ba may fill in naman siguro dito?
Yeah, meron.
Okay, yan. Tapos yan. Tapos ganito.
Gagawin natin ulit siyang ganyan.
Yan.
Tapos, uy, may pa-sound effects pala tong parang drawing niya.
Yeah.
Yon. Tapos, draw tayo ng popcorn.
Teka, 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 pangit. Ayusin nga natin. Gawa muna tayo ng lalagyanan ng popcorn. Yan, lalagyanan muna, okay? And then, boom. And then, ganyan, ganyan, and then, ganto.
Yan. Ooh, ang cute.
Alright, we made a good lalagyanan. Okay, okay, okay. Then, we use this box para i-fill in natin to.
<laughs>
Ito. Uy.
Ginagalingan ko yung pag-drawing ko.
So good! Okay, so gawin natin to yellow naman. Kasi syempre, ito na yung mismong popcorn. Okay?
Ayan. Take your time lang kayo sa pagdo-drawing dito, guys. Huwag kayong ma-pressure.
Oh. Don't get pressured.
Yeah.
Para sa mga tao dito, okay.
Ayan, lagyan natin siya ng parang ayan.
Gagawin natin, gawa tayo ng parang clouds. Pwede pa natin palitin tong brush? Ayun, pwede nga.
Tapos, mga natapon. Ayan. She. Ayan. She. Oh no, malapit na yung time!
Uy, malapit na nga yung time. Hindi ko napansin yun ah.
Ako din! Oh no!
Sabi ni Lynlyn kasi take your time daw eh.
No, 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 no. No, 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 no.
Oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no, nagmamadali na ako.
Oh no.
Oh no, I'm panicking.
No!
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 Paano yung bilis ng oras?
Wala na yung take your time! <laughs>
Okay. Ito, para safe tayo guys. Kita nyo ba to? Ito yung gagawin ko para safe tayo. Iyan!
You will now see...
Okay na.
Ano to?
Ano yan? Hindi naman popcorn yan!
Ngipin na color pink! Uy, eto okay din.
Ano naman dyan? Ay, kay Lynlyn yan!
Eto!
Kay Lynlyn yan! Kay Lynlyn yan! <laughs> Kay Lynlyn yan!
<laughs> Uy, ba't walang drawing?
Walang drawing na naman. Okay.
Uy, eto, ano lang, lagayan lang ng popcorn.
Okay. Gaya. Hindi naman popcorn yan.
Uy, ba't may carrot?
Mais. Mais?
<laughs> Anong mai?
Mais? Corn? Uy, wow!
Carrot yan! Ay, eto, cute din. Ang cute. Ay, eto din. Ang cute.
Ooh!
Parang ano, chicken nuggets.
Oo nga.
<laughs>
Mommy, I love chicken nugget. Yung walang drawing na naman, matik.
Yan, yung walang drawing.
<laughs>
I-save na. Ay, hindi yun. Ay, sige. Ito sana yung nantutol yung i-vote ko eh.
Ako din, ngipin yan eh. Now pick the best.
Now, pick the best drawing!
Mine is the best.
Mine!
Siguro yung ano, yung parang nugget siguro. Better yung kanya eh.
<laughs> Sa'yo ata yan eh.
Feel ko lang, mas better yung kanya. Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Ah.
Bye-bye, Ama.
Bye-bye!
Ooh.
Oh, sa kanya yung walang drawing.
Oh no. Book! Book!
Book! Oh no, mahirapan tayo dito. Hindi pa naman ako magaling talaga as in na mag-draw. Oh my God. My gosh. No! No, why di ko siya mabalik sa white. Ayan!
Okay, so gagawin natin tong book na to.
Tapos,
Gagawa tayo ng Minecraft book. Kailangan maging brown.
yeah, brown.
Minecraft book yung gagawin ko.
Tapos, magiging creative tayo ngayon, guys.
Yan. Tapos, ganyan.
Ay, sabi kasi dun book.
Tapos, ganyan.
Kaya isang book <laughs> ido-drawing natin.
Tapos, ganyan.
Yo, oh my God!
Alright.
1 minute na lang!
We can do this.
Yan.
Yarn, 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 yarn.
Tapos, more darker na part. Tapos, gray.
Then, gawa ng red. Ay, ba't red?
Ay.
Siguro mga pink siguro mga ganun.
<laughs> Kaya mo yan. Oh no, malapit na yung time. Natapos mo na ba? Ala, malapit na yung time, Wetz!
God! God!
Natapos mo na ba?
Oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no, oh no. Wala pa, wala pa, wala pa. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no, nagpanic na. Ah, no!
No!
Pero okay na yan. We did good, we did good, we did good, we did good. Give me a second to compile your art.
Okay, give me a second to compile your art. Okay, let's go. We can do this.
Natin kung ano to.
You will now see what your opponents drew.
You will see. Okay, tignan natin.
Papel yan eh!
Okay, pwede na. Pwede na, pwede na, pwede na.
Uy, wow! Ang cute naman nito.
Ganda naman yan. Wow, wow, wow. Ang ganda naman yan.
<laughs> Para sa kanya ah. Uy!
Ang pangit!
Anong pangit?
Pangit.
Hindi naman pangit yun eh.
Oh, may laging may blanco.
Ba't wala sila drawing? Yung iba, ano to? Ano nakasulat?
Ang pangit kay Lynlyn siguro yan.
Ano to? Beat ha? Ay! Death Note!
Death Note!
<laughs> Death Note yung si drawing.
What?
Uy, ang cute naman ito.
Uy, yung drawing talaga.
<laughs> Death Note naman yung Death Note ngayon din drawing.
<laughs>
Siyempre, as usual, yung walang ano na naman.
Yung walang drawing. Unfair yung sa mga nag-drawing eh.
Kaya nga, bakit lagi? Laging walang may drawing. Ba't ganun?
Pick the worst drawing. Mas worst pa yung walang drawing, guys. Kaya mag-drawing talaga kayo. Kasi kapag wala kayo drawing, mababout talaga kayo.
True. Best one. Siguro yung, ito, yung parang enchanting. Ito. Yan, yung enchanting kunyari. Maganda yan eh. Okay, pick mo yan.
<laughs>
Pick mo yan.
Hey!
Eh, sabog.
Uy, siya yung na-vote out.
Bye-bye.
Bang, nasabog si murderer.
Boom. Okay.
Beach ball.
Beach ball?
Uy, okay lang. Uy, ano ba yan?
Okay. Medyo madali lang siguro to. Siguro. We don't know.
Yan.
Boom.
Tapos, wala bang shape-shape dito?
Bam. Bam. Parang Pokeball.
Ay.
Eh, ang kulit naman parang Pokeball. Eh.
Pokeball. Ano yun?
Yan, okay yan.
Di ko alam yun ah.
Ano ba yan? Si Lynlyn hindi alam ang Pokemon. Comment down below guys kung alam niyo yung Pokemon. Parang Pokeball.
Ay, alam ko yun! Pokemon!
Oo, yun nga.
Sorry, alam ko yun.
Guys, si Lynlyn kasi is living under the rock.
Tapos, yes.
<laughs> Totoong buhay. Guys, nakatira si Lynlyn sa rock.
Yes, guys.
Oh,
Yan. Beach ball. Beach ball.
okay na yan. Pwede na siguro yan.
Yan.
Submit na natin.
Okay na.
Okay na yan. Submit ko na sa akin.
Hindi pa sa akin.
Nakakatakot yung mukha ni Paintbrush, oh. Parang nakatingin. Nakatingin din ba si Paintbrush or sa akin lang?
Wait, saan ba yung paintbrush? Hindi ko alam eh.
Ayan na si Paintbrush yung malaking mukha. Ito, oh. Sa akin ba nakatingin or?
Ay, di. Eh, sa'yo ata lang. Like, sa perspective mo lang ata.
Ah, pero sa'yo din nakatingin sa'yo.
Ata.
Ah, ang dilim naman dito. Nakakatakot to lugar na to, guys.
No.
Ayoko na. Gusto ko na umalis dito.
No. Yan.
Guys, gusto ko na umalis dito, guys.
Dapat walang gap.
Ayoko na.
Wetski! Kalma! Oh no! Kailangan natin makasurvive.
Guys, sana si Lynlyn ma-out na siya dito kasi ano, masama siya.
Hindi ha?
Masama si Lynlyn, dapat ma-out na siya. Comment down below kung si Lynlyn dapat ay ma-out na, and also leave a like and subscribe.
Hindi!
Subscribe na please.
Sana okay yung beach ball ko. Dapat pala naglagay ako ng details.
Yun, time's up. Tingnan natin kung ano itsura ng beach ball ni Lynlyn. Hulaan natin saan yung kay Lynlyn din.
Yes, hulaan mo.
Compiling art may take a moment. You will now see what your opponents drew. Let's see.
Ha!
Beat yan eh. Hindi yan ball eh. Okay, wala na to.
Hindi.
Down na to. Uy, wow.
Ay, ito. Okay din. Ang cute.
Good siya. Mukhang ano talaga. Galing, galing. Uy, this.
Ay, parang watermelon.
Watermelon. Watermelon. Wow.
<laughs> Ay, wow.
Sino yan? Pwede na. Nagbabalibol sila talaga. Ah, yung kay Lynlyn, yung ano.
Ayan.
Yung beach volley. Yung parang ano, kamatis. Ah.
Ano, saan ba yung kamatis dito?
<laughs> Oh, di mo makita kasi sa'yo nga yung kamatis. <laughs> Ah, nahuli.
<laughs>
Sa'yo nga yung kamatis.
Hindi ko alam ano kulay ng beach ball eh.
Ah, kamatis. Best drawing. Ah, ito siguro kasi mukhang bilog eh. Ito talaga ang pinakamalapit sa beach ball.
Vote mo yung sa akin, baka ma-vote out ako. <laughs> Ayun.
Bye-bye, Aya!
Bye-bye, Aya. Bye. Ba't ka kasi nag-drawing ng beach?
Ooh.
Beach mismo ang balloon! Okay.
Okay, madali lang yarn.
Let's see what we can do with this balloon.
Going to... Favorite ko pa naman mag-drawing ng balon dati.
Hindi kami nagtanong.
Pero kinuwento ko.
Guys, hindi naman tayo nagtanong sa kwento ni Lynlyn, di ba?
Ko pala away ka.
Ay, sorry.
Inaaway ako guys, oh.
Hala, nagsumbong si Lynlyn.
Mag-drawing ka na lang!
Ah, so pag may nag-check-in, parang mas mabilis na lang yung ano, ganun ba? Yung time.
Wag! Huwag kayo mag-check-in.
So pag nag-check ako dito, ibig sabihin mas mabilis yung time.
Try mo nga.
Ayoko. Gusto ko red na balloon yung sa pinakaunahan. Tapos sunod natin, green na balloon siguro sa gilid. Nagta-try hard na si Lynlyn, guys. Narinig niyo yun? Yun yung try hard voice ni Lynlyn.
Ah!
And then yellow.
Try hard, try hard! Yan!
Yellow. And then blue.
Tapos, oh no, 40 seconds na lang.
Layo pa niyan. Blue. Okay, koloran muna natin.
Lapit na yan para sa akin.
Baka kasi ano, koloran muna natin kasi feeling ko ano, delikado na.
Yes.
Okay, bam.
Ah! Ba't ba kasi ganun yung nangyayari?
Yan, okay na yan. Tapos gawin nating black. Yan, para naman sa handle.
Yan.
Wee. Eh.
Tapos, yes, siya ng details natin.
Tapos lagyan natin ng details. Oh no, wala nang time para sa details.
Although, yan!
Oh no. No!
Yes!
Sana hindi ko na dinrawingan ng ganun. Feeling ko ano, feeling ko mas nagmukha siyang pangit nung dinrawingan ko.
Ano kaya yung drawing yan?
Yan lang tayo. Uy, tatlo na lang pala tayo. Uy, parang boxing gloves.
What? Uy, oo nga. No.
Eh, kay Lynlyn!
<laughs> Why?
Report ko to, report ko to, report ko to kay Lynlyn.
Maganda naman yung drawing ko, ah!
Report ko to.
Eto sa'yo to.
Bagay. Eh, tatlo na lang. Hindi sa akin yan! Hindi sa akin yan!
<laughs>
Okay, boto natin siya, Lin. Boto natin siya. Then, 1v1 na tayo next.
Oh.
Eh, hey!
Eh, mananalo ata tayong dalawa eh.
1v1 na kami.
Kasi dalawa lang tayo yung natira.
Ganun ba yun?
Siguro. Kasi nga, di ba, one vote, isa yung ano.
Now, pick the best drawing. Sa akin. Yan, boto ko yung sa akin.
Vote mo yung sa akin. Ay, yun nga.
Ayoko na.
Binot mo yung sa akin kasi binot ko yung sa'yo.
Wala naman choice. Di naman din maboto yung sarili. <laughs> Bye-bye, Chrono.
Ayun, bye! Parang teamers tayo dito.
Bye!
<laughs>
Teamers. <laughs> Di pa na out. Looks like only 2 artists remain.
Eh!
Anong gagawin? Every round you also voted the best drawing, okay?
Everyone, you also vote.
This time, the player with the most...
This time, the player with the most...
<gasps>
Huh?
Ako ata! Ako ata!
Me.
Ako.
No!
Yeah!
No!
Yes! Nanalo ako, guys!
Ba't ikaw?
Yes!
Mas magaling ako mag-drawing!
Hello, guys! Hello! Bye-bye, Lynlyn!
No! Ba't ako nakatalikod?
And bye-bye!
Ah!
<laughs> Nanalo ako.
No!
<laughs> Let's go guys! Nanalo tayo!
Oh no! Bakit ganon?
<laughs>
Eh, ang ganda ng drawing ko!
Natalo natin si Lynlyn guys. So kung gusto nyo pa ng klaseng video, please i-click nyo yung video sa screen nyo.
No! No! <laughs> At kung nag-enjoy kayo, mag-iwan kayo ng like and mag-subscribe!
Tama, tama. Thank you so much sa pagsama sa adventure namin ngayong araw. Maraming maraming salamat sa panonood and paalam!
And paalam guys!
Bye-bye guys!
Paalam!
Bye-bye!
Bye-bye!